Mga Lods, ako ay nalilito, gulong-gulo. Di ba hindi pa naman filing, di ba wala pa namang filing of candidacy? Pero bakit itong mga tatakbong politiko parang nangangampanya na sila? Grabe itong administrasyon na to. Grabe talaga, unbelievable talaga. Kasi di ba parang ina-allow nila na pwede nang mangampanya. Di ba hindi yan pwede? Di ba bawal yan? Di ba premature campaigning? Di ba bawal yan? Pero grabe, ina-allow. Parang yung COMELEC ngayon hindi masyadong strict. Kasi ina-allow nila tapos nagagamit pa ang DSWD at paayuda. Nagagamit pa para mangampanya at magpapogi. Di ba? Sobrang nakakasuka sa totoo lang. Talagang masyashock ka na lang eh. No? Instead na pure dapat ang pagtulong sa mga Pilipino, nahahaluan na ng politika. Diba? Nahahaluan na ng mga kaipalan at kadramahan. No, which hindi pa naman kampanya. Diba? Tapos yung iba naglilibot-libot na, tingnan nyo, nakita ko sa isang video si Trililing. Naglilibot-libot na siya dun sa Caloocan. Parang ha? Pwede pala yan! Kung sa Bisaya pa, pwede diay na. <laughs> Diba? Grabe, nakakasuka talaga. Yung ibang mga kakandidato, naglilibot-libot na sila, my God. Yan, si Abaluslos. Naglilibot-libot na nga. Grabe. Instead na magtrabaho at magserbisyo at gampanan ang kanilang tungkulin sa bayan, ayon, busy, nangampanya na. COMELEC, gising-gising COMELEC. Premature campaigning ang ginagawa ng iba, COMELEC. Bakit nyo ina-allow yan? Grabe. Ngayon, alam nyo mga Lods, sa administrasyon lang na to, nakikita ko yung mga hindi pwede na nagiging pwede. Yung mga hindi dapat na parang nagiging dapat na sa kanila.